Ganda dito, mga idol. Ito, pag-usapan natin. Kanina nasa Reels sa F B. Ngayon dito sa YouTube, pag-usapan natin ang ano, ang naglalakad ako ngayon dito eh, Vermosa oh. Habang naglalakad, pag-uusapan natin ang ano, ang anong ko ng ating ah, bansang Pilipinas. Yan. Ito, oh. Kung ito'y mapapanood ng senador, mga senador, lahat ng mga mga nagtatrabaho sa gobyerno, mga nakapwesto sa ating gobyerno. Alam nyo ng ano, na inaano na ni Vico Sotto ang ating ang kanyang <clears throat> pamamalakad sa ating sa kanyang ano ay sa kanyang nasakupan sa Pasig. Di ba di ba po tayo ay ano, tayo po ay may up, may labing dalawa, labing dalawang senador. Oh, sa ating bansa, labing dalawa, labing dalawang senador sa ating bansa. Wa, ito oh, ang aking sasabihin sa inyo, kung talagang gusto ninyong guminhawa na ang ating bansang Pilipinas. Ito ah, ulitin ko po, labindalawa yan. Labindalawa yung senador natin. Tapos, ang ating bansa ay kinakalooban ng Luzon, Bisaya, at Mindanao. Ano po? Yan. Sa labindalawang senador, ang ating bansang Pilipinas ay may tatlong ano, tatlong pulo, pagpalagay na. Luzon, Visayas, Mindanao. Pagpalagay natin kung hindi pulo yan, basta Luzon, Visayas, Mindanao. Diyan sa labindalawa nating senador, dapat sa mga yan, kung tayo talaga ay, kung talaga'y gusto nilang magtrabaho na maganda at ang ating bansang Pilipinas ay umunlad, paghati-hatian na nila, nila yan, yung tatlong yan. Yung Luzon, Visayas, Mindanao na yan, paghati-hatian na lang ninyo. Dapat paghati-hatian na lang nila.
Alam niyo kung bakit? Apat sa Luzon, apat sa Bisaya, apat sa Mindanao. Yan. Apat na si-, apat na senador sa Luzon, apat na senador sa Bisaya, apat sa Mindanao. Kaya ko naman po nasabi yan, ha? Para po sila may mat-, matrabaho talagang maganda. At para itong ating bansa ay umunlad. Bakit po yung mga ano dyan, hindi, yung mga budget na yan, mga budget-budget na pinag-uusapan nilang yan, at nilalagay din lamang sa sarili nilang bulsa, bakit hindi po nila tulungan na lamang yan Luzon, Visayas, Mindanao na yan sa mga project na agricultural, oh, sa agricultural, sa kalsada. Dapat yung mga yan, kung saan may liblib na lugar at maraming mga na-, nagtatanim, doon sila nagpapagawa ng kalsada para hindi magmahal ang ating mga gulay. Ha? Di po ba? Oh, kasi kung tayo ay merong ano, meron tayong ganyan na kalsada, edi lahat po ng mga nagtatanim sa kabundukan at saka yung mga nasa kabundukang may nakatira, makakababa na ng syudad. At saka para makarating na din yung mga, marating na din yung mga school. Yan, yung mga nag-aaral. Ay buti pa nga si Kiklax, biro kasi Kiklax ha. Kiklax na lang, doon lang natin ano, doon na lang tayo mag ano eh, tumanaw eh, doon kay King Lax na, na ano, na video niya. Ha? Oh, pero kayo nakapunta siya sa sulok na kasulok-sulukan. Tapos ang, ang ano pa, ang nakita pa niya, school na malapit nang magiba. Ang sa ang kanilang upuan, mga sira-sira pa. Oh. Kung talagang gustong tumulong ng ating mga nasa gobyerno, dapat yun na lang ang tulungan. Dito sila nagtitigil sa kapatagan eh. Dito sila, dito sila nag-uusap sa Malacanang, wala nang kailangan kundi sila kumain ng kumain. Wala naman silang na napapagandang kanilang lugar. Kaya maraming pumapasok na N P A eh. Kaya mga may maraming bandido. Alam niyo bakit? Gawa ng mga ano eh, ng mga nanunungkulan sa gobyerno eh, mga nakapwesto sa gobyerno. Ha? Bakit po hindi natin, halimbawa, Ah, yung Mindanao, ha? Diyan maraming nang maraming mga bandido. Nangingidnap. Eh bakit siguro kaya nangingidnap? Walang makain. Ha? Oh. Kasi kung may mga trabaho yung mga yan, hindi na magaganyan yan, hindi na magagawin trabaho yan. At saka ako na may taka sa inyo, ang tagal nyo nang pinaglalaban yan. Bakit may mga baril pa yung mga tao dyan? Oh. Anong ginagawa dyan ng congressman? Di ba may congressman, may gobernador? Oh. Ha? Kung talagang inyong gagawin, magagawa ninyo. Magagawa ninyong umunlad ang ating bansang Pilipinas. Madali lang naman eh. Sample na lang dyan sa, ano, sa Mindanao eh. Eh di siyempre, pag, pag ang Mindanao ay naging maganda at umunlad, o di lahat yan, uunlad na at gawa ng hindi na magiging kurap, hindi niyo kinukurap ang pera ng kaban ng bayan. Biro kayong pinag-uusapan niyo, bilyon-bilyon. Oh, eh, hindi pa ninyo itutok dyan sa inyong anong yan? Sa inyong nasasakupan? Ay kayo lang ang nagpapayaman sa inyong ano, kayo lang ang nagpapayaman eh. Kayo lang ang yumayaman. Eh kung man lamang yan ay inaano niyo sa ano, sa sa tao, tinutulong nyo, gumagawa kayo ng paraan para hindi magutom ang tao. Ay kayo, gusto lang, kayo lang ang gustong um, ano eh, gustong umunlad eh. Kita mo si Vico Sotto, si Mayor Vico Sotto, nagawa niya sa Cavite, sa ano, sa Pasig. Ba't hindi niyo kayang gawin sa ibang lugar, sa inyong mga nasasakupan, mga ibang mga congressman, mga mayor? Dapat yun na lang ang gawin po ninyo. Ano po? Yun, kung kayo man ay may ano, comment, diyan natin pag-usapan sa comment section. Ano po? Yun lamang. At marami pong salamat sa inyong lahat.